Ito yung mga Zumba. Mga nagsusumba. Mga nagsusumba. Ba? Ate Rose! Ate Rose! Ate Rose, oh. Ate Rose! <laughs> Bungol na.
Wow, what's this?
Ito pa yung magaganda forma ng mga nagsusumba, oh. Zumba movers. <laughs> Huminto. Yan, ang sexy nila, oh. Sexy nila, oh. Ang mga Zumba. Mga nagsusumba. Siguro kung nagsusumba din ako, kasali din ako dyan.
Pa-request ako ng eighties na bago.
Uy,
Di mo kita eh. Sagpaon di kang eighties na bago.
baka malaglag ka. Punta kami sa ta... Ay, hindi ko alam.
It's the boy.
Tunay na serbisyo sa tao, wag sanang gawing negosyo. Oh. Wow, oh, go. Sexy, oh.
What's that, Mama?
Mga majorette, minorette, mga Zumba. Ang haba ng parada. Ayan, ito ang uh, Zumba Lovers. Dito yan sa munisipyo. Ayun, oh.
Wow.
Oo, yan, oh.
Sexy.
Siguro kung nagsumba ako, Amara, kasali ako dyan.
No, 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 no.
No?
You're gonna get tired.
Ah, dance-dance lang naman si Mama. Dance-dance.
Pondo dapat gamitin sa serbisyo, hindi sa corrupt. Yeah, may mga ano pa sila, slogan. Wow, mga pogi, oh. Happy Fiesta! Kaway-kaway naman kayo dyan. Kaway-kaway.